Isa na nga to sa pinakasulit na premium buffet na nakainan ko dito sa Manila. Sa halagang six hundred ninety-eight pesos nga lang eh, unlimited mo nang matitikman ang kanilang roast beef na grabe sa lambot. Tapos may sauce pa yan na ipapares dyan. Ang ganda ng pagkaluto, kita naman sa bawat hiwa, sabay bubuhusan pa ng kanyang sauce, ay panalo. Available yan sa lunch at dinner. Mm. Sa dinner, meron silang roast pork belly na malambot ang laman, crispy ang balat. May sauce din yan na lalong magpapasarap dyan. Mm. Bukod nga sa roast beef at roast pork belly nila, eh makakatikim din kayo ng unlimited samgyup, pork barbecue, at chicken barbecue na luto na, kakainin na lang. Meron din ditong shabu-shabu, unlimited na rin yung kanyang mga side dish at meron din yung sauce na nakapaskil na sa gilid kung paano gumawa ng kanyang sauce. May peanut sauce at spicy peanut sauce, lunch at dinner na siya. Pwede kayo magpa-assist sa kanilang mga staff, maasikaso ang kanilang mga staff, magsabi lang kayo sa kanila. Sa main dish nila, meron silang three to five main Korean international dishes at three to five main Filipino dishes. May fried rice, plain rice, carbonara, lakais dinakdakan, tteokbokki, mixed seafoods, bulgogi, may assorted maki, kimbap din sila guys. Kaya sa mga may hilig kumain neto, eh unlimited nyo tong matitikman. May ramyun din sila dito. Self-cooking nga pala to. Meron din silang two to three kinds of soup tulad ng K-beef soup at egg soup. May pizza rin sila dito tulad ng Hawaiian at cheese na grabe nga sa laki. Tapos ang kapal pa ng mozzarella cheese na unlimited yung nga rin na matitikman. Unlimited din yung kanilang fruits, drinks at may dessert din sila na ice cream at waffle. Pwede kayo magpa-assist sa kanilang staff kung di kayo marunong gumawa ng waffle. Sa ice cream nila, meron flavor na ube at strawberry na perfect na itopping sa waffle tapos lalagyan mo pa ng mga sprinkles sa ibabaw. Ay nako, perfect panghimagas.
Ito guys, oh. Pang malakasang dessert, waffle, tapos may ice cream at mga sprinkles sa ibabaw. Ayan. Mm. Mabisa, sarap.
Bukod nga sa mga unlimited na nasabi ko na matitikman nyo, eh may complimentary food din sila. Isang beses lang isa-serve, hindi siya unlimited. Ito nga yung Yangnyeom shrimp. Meron din buttered shrimp. Depende sa flavor ng shrimp na gusto nyo ang matitikman nyo. Grabe, sulit na to sa six hundred ninety-eight pesos. Madaming unlimited na pagkain na kayo matitikman dito sa loob ng tatlong oras. At kung may kasama pala kayong mga bata, eh may discount pala sila. Pag below three feet, libre na. Pag three feet to four feet, may fifty percent discount. Meron din silang senior and P W D discount. Sa estudyante naman, eh ten percent discount. Kaya sa mga naghahanap ng sulit na buffet, eh dito na kayo mag food trip sa Baram Premium Buffet na located sa U N Square Mall, Ermita, Manila, near Adamson, Manila. Madali lang din tong mapupuntahan dahil nasa search din siya sa Google Map. Open sila ng eleven A M to eleven P M, Monday to Sunday. Meron din silang branch sa San Fernando, Pampanga. At meron din silang Baram Korean Restaurant. Pizza restaurant siya, located sa Maysilo Circle, Plainview, Mandaluyong City, and Friendship Highway, Angeles City, Pampanga. Pwede rin pala kayo mag-order ng pizza sa kanila via Grab, Food Panda, Lahat Food, Delivery K-App at Flash Delivery. Search nyo lang ang Baram Pizza.
Ito yung kanilang mga pan-deliver guys, so mga pan-takeout. Pwede kayo mag, ano, mag-order sa online ng kanilang pizza. Meron sila ditong sixteen inches fourteen inches, twelve inches, and nine inches. Ayan, oh.
So paano? Food trip na tayo!
Ito yung kanilang yum yum shrimp. Ayan. Mm. Medyo maanghang pero panalo to. At ang kinaganda nga dito guys, no, bukod sa unlimited buffet nila, unlimited din yung kanilang hot pot. Ito yung hot pot nila guys, oh. Ayan, kuha tayo ng laman. Tayo ng isang gulay. Kuha tayo laman. Spicy peanuts. Ayan. Mm. Mm. Ang sarap ng sabaw guys, ha. Sausaw natin dito. Mm. Ito yung kanilang lechon kawali guys, oh. Laki niyan. First bite natin. Mm. Mm. Chop. Ito yung kanilang pork barbecue guys. Unlimited yan. Malasa. One down. Chicken barbecue.
Chicken barbecue.
Ang lambot ng laman. Ito yung kanilang samgyupsal guys, oh. Meron din sila ditong roasted beef. You know, roasted beef. Mm. Ito naman yung kanilang chicken tender. Um. Ito naman guys yung kanilang pork tender. Yan. Mm. Balik yung ano, belly ng pork, no? Partner na natin ng fried rice. Mm. Ito yun guys, oh, meron din silang dinakdakan dito. Ayan, partneran natin ng fried rice. Mm. Ang lambot ng dinakdakan. Mm. Ito naman guys yung kanilang bulgogi. Ayan. Ito guys, titikman natin yung kanilang chicken. Meron din sila ditong Hawaiian pizza guys, oh. Unlimited yan. Tikman natin. You know. Uy.
Uy, grabe oh.
Uy.
Grabe oh.
First bite.
Uy.
Mm. Chop. Mm.
Damn.
Grabe. Nag-uumbabaw sa mozzarella cheese. Mm. Kaya pag ito kinain mo, siguradong busog ka agad nito man. Grabe. Ano ano?